Toge, mura lang yan ha.
Tatlong murang ulam galing sa toge sa isang video ang ibabahagi ko po sa inyo. Magugustuhan niyo po ito.
Basta lagi kayong magtatago ng tokwa sa refrigerator nyo, katulad po nito.
Kumukulo na yung tubig.
Lagyan natin ng konting asin.
Di natin siya pakukuluan hanggang sa magkalabsak-labsak na or maging mash.
Okay. 45 seconds, nakita nyo, patayin ko na yung ating timer. Ang gagawin ko, patayin ko na muna yung apoy. Sige, yan. Malambot-lambot na yan. Ang gagawin natin, tatanggalin natin ang tubig ha. Dapat yan, durugin natin. Tignan nyo, ginupit-gupit ko na ng pawardi-warde. Maliliit na. Tatanggalin ko pa yung tubig. Kinakailangan talaga, tuyong-tuyo yan. Ito po, ilalagay ko. Dalawang piraso lang ng tokwa ilalagay ko at itong dalawa may gagawin ako. O, i-mash nyo din. Timplahan nyo na. Na paminta, na salt. Kuha na nga lang at toge ang lulutuin nyo. Hindi nyo pa titimplahan. Eh, ano na magiging lasa niya? Harina, all-purpose flour. 1 cup lang. I-melt ko muna itong butter. Lagay na natin. Halo! O, di hatiin natin sa dalawa. Di ba? Dalawang ulam yung gagawin natin. O, ito yung isa. Timplahan natin ng iba. Mantika! Tapos, prituhin na natin. O, tignan nyo. O, tanggalin natin yung mantika. Ito yung dalawa. Dalawang tokwa. Paliguan nyo ng cornstarch, asin, paminta. O, pagulong-gulungin nyo lang ng konti. Hayaan nyo munang magtagal siya sa cornstarch. O, ito yung dalawang tokwa. Hiwain natin. O, yan. Habang mainit pa tong mantika, makatipid tayo ng gasol, iprito na natin tong tokwa. Diba? O, ganun lang. O, ito, lutuin natin hanggang medyo crispy yung labas, pero yung loob, lambot. O, tignan nyo, after 2 minutes, ibabaliktad ko na. O, patayin na natin yung apoy. Crispy outside, pero malambot sa loob. Naku, sarap niyan. O, baka nalimutan nyo, ito yung kalahati nung unang ginawa natin tokwa, oh. Gawin natin longganisa. Lagyan natin ng oyster sauce. O, halo. Lagyan natin ng pampapula at maputla po yung ating longganisa. Parang galing sa Red Cross, nagbigay ng dugo. <laughs> O, syempre, halo. O, ito yung longganisa natin. <laughs> Na toge, tsaka tokwa. O, yan. Nakita nyo ba? Hinugasan ko na po yung kawali, nilagyan ko ng tubig. Ito na lang gamitin natin. Huwag na tayo na maggisa ng bawang, sibuyas at saka ginger. Para may lasa. Ngayon, paminta. Tapos, kumukulo na. O, tsaka natin ilagay yung ating bola-bolang tokwa tsaka toge. Sibuyas na mura. Sibuyas din yan, di ba? Miswa. <laughs> Yung niluluto ko, katulad nitong almondigas na to. This. Huwag niyong pagsasama-samahin kung hindi kayo kain kaagad. Tsaka yung miswa, madaling kumain ng tubig, so damahin niyo ang sabaw. Nakita niyo yan. Ito po yung pinagbabara natin ng tokwa. Tintoyo. Siguro mga 1, 2, 3 tablespoons ng toyo. 1 tablespoon ng sugar. Paminta, sesame oil. 1, 2 tablespoons ng sesame oil. Natin ng kalahating tasa water. O, tunawin natin, haluin natin yan. O, ibuhos natin yung ating ginawang sabaw. Nakikita nyo ba? Kumukulo-kulo na. O, lagyan natin ng malalaki ng hiwa ng sibuyas na mura. Tsaka natin ilagay itong ating tokwa. Malamig na yung tokwa eh. Itong ulam na to, hindi nyo lulutuin hanggat hindi kayo ready kumain. Tatry ko ito. Mahilig po talaga ako sa tokwa. So itong pagkain ng mga ganito, hindi problema sa akin.
Okay, nilagay ko po sa freezer ito para tumigas. Try ko muna yung isa. Kasi kanina malambot eh. Huwag nyo munang kalikutin. Paliguan nyo lang ng mantika kung kaya. Ngayon, kung sa tingin nyo, eto, after 2 minutes, baliktarin natin. At medyo parang okay-okay na. O, tignan nyo. O, yun, ganun. 5 minutes, okay na to. Pwedeng pwede na. Lagay natin sa magandang pinggan. Maganda. <laughs> Eh, para-paraan lang. Alam ko, andyan pa kayo. Sana po'y nagustuhan nyo. Ron Bilaro po. Bye everyone!